Yung shota mo. Kung napapanood mo man to, tingnan mo. Kawawa naman to. Sana kunin na to ng magulang niya kasi tagal na itong nawawala eh. Diba? Let's go.
Wala na, wala.
Yan guys, parang awa niyo na. Kung sino man nakakilala rito sa taong to,
Ano to, kunin niyo na lang yung si Carlo dito.
pakikuha na lang po.
Ano to, SM Cherry, Sora.
Isang cherry po. Yan guys, nakasuot siya ng pang-militar. Sombrero. Galing pa po sa akin yun. Pinahiram ko muna sa kanya kasi alam ko naman.
Hindi nga makakain ng maayos.
Yun guys, isa pa dun. Hindi siya makakain ng maayos. Iniisip niya kasi yung jowa niya.
Hindi rin makatulog ng maayos.
So yun, kung sino ka mang Laika ka, kung kilala mo to, alam ko shota mo to kasi lagi ko nakikita yung my nyo. Tulungan niyo to si Carlo.
Yung ano, kasi mahirap na, baka kami pa madamay.
Sana makarecover to sa pagmamahal niya sa'yo.
Para hindi siya mabaliw, para kumain na siya ng maayos, para makakain ng maraming kanin.
Oo.
Kasi nakakain siya, kung konti lang, kakapiranggot.
Konti lang, no? So yun guys. So yun, no? Guys, tulungan natin to makabalik sa dati.
Kasi kawawa naman eh. Hindi rin makatulog ng maayos, palagi po yan.
Oo.
Baka kami pa maano dito, mayari pag anong nangyari sa kanila eh.
Tsaka yung bag niya guys, hindi na niya malaban dahil nga sa
Ano, dahil sa babae.
problema na ganyan, babae. Sino kung sino mang like na yan.
Eh kami, ano kami, concern na kami sa kaibigan namin, baka ano mangyari sa kanya.
Concern lang tayo.
Mahirap na.
So yun guys, no. Sana kung sino man nakakilala kay Laika, pakisabi naman po na yung jowa niya hindi po makakain ng maayos dahil nasa iniisip siya lagi. Kasi inuuna niya yung jowa niya isipin bago yung sarili niya. Guys, please help me. Natulungan niyo si Carlo.
Kahit pakainin namin, ayaw eh.
Oh. Oh.
Baka pag nakita niya na yung jowa niya, baka doon lang siya kumain.
Eh, so yun, baka sa susunod naman, kumain naman ng inasal. So yun, no? Kasi gusto ko talaga siyang kumain ngayon eh. Hindi talaga siya makakain. Kasi, dati talaga, itong kaibigan ko, lagi itong kasama eh. Kahit saan ako magpunta.
Eh ngayon, hindi na siya nakakasama sa akin. Kahit sa pagbablog namin, hindi na siya makasama dahil kagaya nung Sabado, Linggo, nandun siya sa ano niya, sa girlfriend niya. Hindi ko naman talaga kilala yung Laika na yan eh. Nababasa ko lang yung pangalan dun sa ano, yung mga like-like niya sa akin. Yun. So yun, kung sino ka mang Laika ka, sunduin mo na yung jowa mo rito. Si paano? Peace out.